Umakit siya. Baka paki. Quatro na lang oh. Sabi lang yun, niloloko ka lang. Para mataranta ka. <laughs> Uy. Ang ina. Very good yan ah.
Lumabas na. Lumabas na sa building, oh. Whoop, ya.
Hindi good. Liit ng kable oh. Tapos dalawa pa yung sumampa. Tignan mo naman yung kable.
Hmm, maliit lang kable, no?
Oo.
Pero tibay ang kable na yan.
Delicate siya.
Hindi yan, pasado sa ano yan.
Pasado nga sa quality yan. Kaya lang eh. Kagaya nga niya, no? Ano ko? Ayun yun lang yung lifeline nila, oh. Paano kung umiikot pa lang na ganyan, eh, bumagsak na?
Yung lifeline nila, ano din yung lifeline nila, oh. Maliit lang din. Kable din.
Alin?
Yung lifeline nila sa gitna.
Di ah.
Ayan.
Malaki yan.
Ah, yun pala isa, oh.
Ayun, yung kulay blue. Lifeline nila. Sa harness. Iniikot lang pala yun. Tara. Ano, na si Pulo kayo. Tara, psst, uy.
Maya! Nagbablog.
Hanggang dito, nung, nung nagpunta siya rito, ang dito, eh, dito na tayo nagtatakip, oh.
Nagbablog pa ako.
Tapos ilang, ilang buwan, ala pa tayo <laughs> natakip na dalawa.
Hindi yan aakyat, sabi sabi. Bye-bye you. Delicate sa, oh. Tingnan mo, Lon.
Ah, umoy ah.
Dala, ang liit lang, liit lang galawan, gagalawan nila.
Nauga pa. Nahangin pa. Tingnan mo, ang liit ng kable.
Ang liit nga ng kable nila.
Tanga na. Hindi ako papangga dyan.
Ang kapal ng kable nila, ano? Mga point five lang yata.
Hindi ako papangga dyan.
singkwenta.
Eh!
Bayo, yan na, bababa na sa mga salamin.